Alin kulambo yung sinira mo?
Nandun sa ano, likod. Magandang hapon po mga FarmVin. Dito po tayo sa taas po, sa may tapahan. At tayo nga po nangilaw kagabi. Marami po tayo nakitang mga katang po, tsaka yung mga hipon. Ay sabi ko po ay siguro ay magandang magpain tayo ng tain para tayo may libreng pangulam na naman po. Bali, ang ating ipinapain dati ay yung ano po, yung mga niyog na sinusunog po natin. Ngayon po, may bagong pain po tayo. Ito po ating susubukan kung magkakaigi po. Ito po yung floating feeds po, yan oh, para sa tilapia. Ito po ang ating gagamitin ngayon. Bagong pamain po. Ewan ko po sa ibang lugar kung nakakagamit na sila. Pero dito sa atin ay ito po ay bago na pain sa ating tain. Yung iba po ay ano, pwede pong sapal daw. Ah, sapal bagang yung isa, yung ano yun may. Yung ipa. Yung po ay yung ipa ay inaano, nilalagyan ng tubig tapos ay binibilog po nila. Tamang-tama lang po yung tubig na mabubuo yung ipa. Tapos sinusunog po nila. Sa atin naman dati ay yung niyog po. Yun po ay mabango din sa hipon at katang. Ngayon po susubukan po natin itong bagong pamain po natin. Nagsampol na po ako ng isa. O yan po. Ito po yung net. Ito po. Oh. Yung sinirang net. Ito po yung luma na. Tapos nilagyan po natin mga isang dakot lang siguro po yung ano ko. Nilagay dito sa ano net po. Yan. Ito po yung ating pamain. Yan. Lalagay po natin ito dito sa loob. Tapos lalagyan po natin ng ito. Takip po. Yan. Tapos tayo po nag-repair yan po. Oh.
Ano kaya? Hindi maglusot yan dyan.
Nakain po ng mabait pala sa ating lagayan po. Hindi na yan. Yan. Nirepair lang po natin. Kuwari ko po yung tatlo ang may mga butas dito ay tingre-repairin po lang. At maya maya po tayo ay maglalagay na po sa ilog. Traditional na paglalagay po pagpapain ng tain. Yan. Sana po may mahuli tayo bukas na umaga. Tsaka pati ano po, mahal po ba ang niyog? Ay sayang po. Ah, pero mas mahal ata ari ano ba? Ano mas mahal? Ito, magkano ba kilo nito?
Niyog.
50 rin ano?
50.
Mahigit. Ha?
55.
Ay yung mga niyog, kupras.
Ay, 60.
60 rin ito.
Hmm.
Para sa lang ano.
Hmm.
Ito naman di po masyadong matrabaho. Parang ang dami may ah. Sampain oh. Ito po ay mabango din eh. Hmm. Social po yung ating ano, pamain sa katang po tsaka ano, sa hipon. <laughs> Abay, floating feeds po ay oh. Social na po ang hipon. Tsaka katang. Ah, okay na ito. Wala man itong butas. Lalagay na po natin. Padalwa po. Yan.
Yan. Yan, maya-maya po ulit mga FarmVin. Pagka natapos natin, diretso po tayo sa ilog. Yan. Dito na po tayo sa ilog mga FarmVin. At tayo po maglalagay na. Umpisa po dito sa tawiran hanggang doon sa may ating kubo po doon. At may mga nagko-comment nga po na i-update daw po yung ano doon, kubo doon. Tingnan po natin kung anong itsura doon. Wari po madamo na. <laughs> Pero ano po, tayo po may plano na sa ating kaingin po doon sa unang kubo. May plano na po tayong itatanim doon. Ano po, yung tambo na po ang ating itatanim. Gawa ng hindi na po pwede ang mga ano doon, yung mga halaman po. Gawa ng mga gumgum po. Ay dito na po tayo maghahalaman sa tubigan. Kumbaga po ay pipisanin natin yung ano, yung mga gulay natin. Dito na lang po sa tubigan. Tapos doon, iba namang ano po, tanim. Tambo na lang po yun. Tayo po magtatanim doon ng mga Mayo na po. Gawa ng pagpatak ng Mayo, medyo may ulan-ulan na po yun. Tamang panahon po ang pagtatanim ng Mayo. Gawa ng naulan-ulan na nga po, mabubuhay po agad yung tanim. Pero ngayon, mainit po. Hindi po pwede. Tayo po yung magtatanim na ah. Tayo po yung maglalagay na. <laughs> Yan. Yan, mga line. Nasa loob na po yung ating pain. Yan oh. Doon po tayo sa ano. Gitna. Ang kasama natin si Mami, may.
Hello po.
Sana po tayo may mahuli bukas. Kagabi po yung ano, labasan ng ano, hipon at saka katang. Ay, hindi lang po kami mga makapanghuli. Gawa ng wala po kaming panghuli po. Dala lang po namin na yung pana, ay hindi mo po pwede po yun. Ano pa ko kaya yun eh? Hello po. Ano pa ko kaya?
One.
Ano pa ko mama?
Ano yan?
Palaka, ang laki. Bababad.
Mababa ka.
Hindi. Nasahit. Iba eh, iba ang katawan.
Nawala ang magandang ano, lagayan. Mga anod ng baha. Yung mga bato. Nabago ang pisto. Gawa ng baha.
Oh, nabungkal pala yun ano, Jimilina oh. Ano? Oo, sumampay pala yun sa niyog.
Ha?
Sumampay sa niyog. Ganda, oh, linaw oh.
Ha?
Linaw ng tubig.
Ang araw na maigi.
Bilis lumiit ano.
Pag mga isang buwan, lalo mas malit dito.
Tapos lalagyan pa daw ng dam sa taas ano, lalo nang walang tubig. Pag nalagyan ano.
Saan ba?
Pag nilagyan ng dam.
Ay, oo, hindi matuloy.
Sana nga, hindi matuloy. Ilan na?
Nakalimang ano na po tayo. Tain.
5 pa.
Lima pa sa taas po dun.
Diba eh?
Sabon. Tabang sabon.
Saba?
Taba.
Ay, oo, meron nga pala dyan.
Ha?
Meron nga dyan.
Pasok siya. Ang ganda ng tubig, ano na?
Kita-kita tayo. Kita-kita ko yung mga daliri mo eh. Buhay pa yung kubo ah.
Ha?
Buhay pa.
Ayos pa po ba?
Katayo pa.
Malakas pa rin. Ay, bye.
Nga, dyan oh.
Dalawa na po mga FarmVin. Ha?
Dyan oh.
Pare.
Laki niliit ano.
Malilay.
Oo.
Nakatapos na po tayo sa paglalagay po ng tain natin. Doon sa mga naghahanap nga po sa unang kubo mga FarmVin, ito po yun. Medyo madamo na po. Tapos yan po ay ano, nadala na po ang ano. May puno po diyan malaki, nadala na po. Nauka.
Ako ka ng baha.
Oh. Are po. Buhay pa rin po naman.
Ah. Yung pala yung napilipit maigi oh.
Yan. Oh, yan nga yung malaking puno dito. Nawala po. Naanod ng baha, ng malaking baha. Nakatayo pa naman po siya. Yan. Kaya lang po ay wala na oh. Wala nang bubong. Palitan na po.
Bubong lang naman ah.
Ay, kahit gato na rin. Ay, kayo rin eh oh.
Kuha.
Ano ba ito? Uling. Uling. Ano po yung luma nating ano oh. Tain. Ano po yung ating kayuran na eh. Sayang, dadalhin po natin oh. Stainless po ito. Ano. Sayang.
Para may langis pa nga ata dun.
Ito eh.
Oo.
Bakit mo may wala na. Wala na po mga pamilya.
No. Kita na ang langit.
Pero
Huwag mo ugain. Baka mamatak.
ito pwedeng kunin natin o ating bubuuin ulit ito.
Oo ko sa'yo.
Gawa ng pag ano siguro sa ano na. Pag may tanim na po tayo dito na ano ng mga tambuko. Pwede po natin itong buuhin ulit. Marami naman pong kahoy ay. Wala na pong tanim.
Sukal na oh. Kala ko yan, ang ganda ng saging na yun. Tataba.
I-spray na lang po natin mga FarmVin ito.
Ngayong Abril po siguro, pagdating ng Mayo, ay okay na rin po ito. Kumbaga ay matutuyo na po ang damo, ay di pagdating ng Mayo, papatak ang ulan. Doon po tayo matanim ng tambo. Mangunguha po tayong pako mga FarmVin. Napapaupo din sa tabing ilog. Maigi rin maigi sa po ari. Pag po mainit ang panahon, ang pako ay ano, hindi masyadong sariwa. Hindi katulad po ng naulan at talaga pong iba. Saan, magulang na. Dati medyo kulot lang po. Ganito. Pare, kinakain ito ay. Ito po ay matamis. May asukal.
Lahat man ng bulaklak, kaya nga dinadapuan nyo
Mga ano,
ng tutubi. Eh, tutubi.
ang lusbe.
Ng bis.
Nangunguha sila ng mga puno. Nagpupulin ano.
Yan ang pagkain nila eh.
Kung walang bubuyog, patay ang tao po.
Walang mabubuhay.
Walang ano, magpupulinate
Kaya dapat hindi sinusunog.
ang bubuyog.
Binubugaw lang.
Bagkus, padamihin ano. Malaking tulong sa atin yan, sa mga tao, ang bubuyog.
Oh, ayun.
Bunga ng dalawa.
Ah, sorry.
May karami. Nakatapos na po tayo mga FarmVin. At tayo pinakapanguha ng pako po. Yan po. Okay na po ito. Pag po ari po naigisa natin ay libreng ulam na po. Bale bukas na lang natin naagapan po. Pamandaw nitong ating mga tain. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta mga FarmVin. Ingat lagi, God bless po. Bye bye po. Yan. Me.